David, fill in the blank, Maria blank.
Ozawa.
Maria Ozawa. Maria Ozawa.
Natuwa si David Licauco at ang mga manunood sa kanyang sagot nang lumahok siya sa Kapuso Game Show na Family Feud noong January eight, twenty twenty-four. Fill in the blanks ang hamon ni Family Feud host Dingdong Dantes nang sabihin nito ang pangalang Maria na sinagot ni David ng Ozawa. Hindi lang ang mga kasama ni David ang natuwa sa sagot niya, kundi pati na rin ang mga manunood na nagbigay ng malisya sa pagbanggit ng aktor sa apelyido ng kilalang dating Japanese adult actress. He's so cute, reaksyon ni Maria nang mapanood nito ang viral video ng pagsali ni David sa game show ng G M A seven at pagbanggit sa family name niya. Makalipas ang ilang buwan, hindi lamang basta nagkita sina Maria at David dahil nabigyan pa sila ng pagkakataong makatrabaho ang isa't isa. Ito ay sa pamamagitan ng Pulang Araw, ang historical action drama primetime series ng Kapuso Network na mapapanood simula sa July twenty-nine, twenty twenty-four. Pero una itong ipalalabas sa Netflix sa July twenty-six, isang sundalong Hapon na nagngangalang Hiroshi Tanaka ang karakter na ginagampanan ni David sa Pulang Araw. Si Maria ang gumanap na Japanese mother niya. Bago pa man sumali si David sa Family Feud, kasali na talaga ang pangalan ni Maria sa mga pinagpipilian para gumanap na nanay niya sa Pulang Araw. Ito ay kahit walong taon lamang ang agwat ng kanilang mga edad, thirty years old ang Filipino-Chinese actor at thirty-eight years old ang Japanese-Canadian adult star. Tiyak na pag-uusapan ng pagganap nina David at Maria bilang mag-ina sa Pulang Araw dahil sa nag-viral na eksena ng aktor nang maglaro ito sa Family Feud. Hindi lamang si Maria ang Japanese personality na kasama sa cast ng Pulang Araw. Ang Japanese actor na si Jackie Wu naman ang gumanap na tatay ni David sa period drama series ng G M A seven na pinagbibidahan din nina Alden Richards, Barbie Forteza, Sanya Lopez, at Dennis Trillo. Hanggang dito na lang, ano ang masasabi mo sa balitang ito? Paki-comment sa ibaba. Huwag din kakalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated pag may bago tayong upload. Pwede mo din i-like at i-share ang video na ito. Salamat!